Magandang araw, guro at mga kaklase. Ako si Jana Allison B. Continedas ng 7 Darwin. At ngayong araw, ating talakayin ang sistemang pananampalataya ng Timog Silangang Asya. Ngunit ano nga ba ang sistemang pananampalataya ng Timog Silangang Asya? Ngayon, ating suriin. Gamit ang comparative chart sa ibaba, ating suriin ang sistemang pananampalataya ng mga bansa sa Timog Silangang Asya at ang populasyon ng mga bansa rito. Sa Brunei Darussalam ay Islam, sa Cambodia ay Buddhism, sa Indonesia ay Islam, sa Laos ay Buddhism, sa Malaysia ay Islam, sa Myanmar ay Buddhism, sa Philippines ay Christianism, sa Singapore ay Buddhism, sa Timor-Leste ay Christianism, sa Thailand ay Buddhism, at sa Vietnam ay Buddhism. Ano-anong mga bansa ang mas nangingibabaw na relihiyon ay Buddhism? Ang mga bansang nangingibabaw na relihiyon ay Buddhism ay Cambodia, Laos, Myanmar, Singapore, Thailand at Vietnam. Ano-anong relihiyon ang pinaniniwalaan ng maraming bilang ng tao sa Indonesia, Malaysia at Brunei Darussalam? Makikita sa chart na Islam ang kanilang relihiyon. Ano-anong mga bansa ang sumasampalataya sa relihiyong Kristyanismo? Pilipinas at Timor-Leste naman ang sumasampalataya sa Kristyanismo. Batay sa populasyon, anong bansa ang may mataas na bilang ng mga tao? Ano naman ang may pinakamababang populasyon? Ang pinakamataas ay Indonesia habang pinakamababa naman ay Brunei Darussalam. Ibigay ang pagkakasunod-sunod ng populasyon ng mga bansa batay sa pinakamalaki at pinakamababa. Narito ang pagkasunod-sunod mula pinakamalaki hanggang pinakamababa. May epekto ba ang populasyon ng isang bansa sa relihiyong sinusunod nito? Ipaliwanag. Meron, dahil maaari na umalis ang ibang tao sa bansang ito at bumalik na may kasamang maaaring ibang relihiyon. O pwede rin kalaunan o sa pagtanda ng isang tao, mag-iba ang kanilang paniniwala. Bakit nagkakaiba-iba ang relihiyon at paniniwala ng mga tao sa Timog Silangang Asya? Marahil sa pinanggalingan dahil bawat bansa ay may iba't ibang paniniwala, kasaysayan, tradisyon at pati na rin relihiyon. Paano nakaimpluwensya ang relihiyon sa buhay at pamumuhay ng mga Asyano? Anong aral, paniniwala at gawain ng mga relihiyon ang higit na nakapagpaunlad sa kanilang sarili?
Naturuan din nito ang mga Asyano na magmahal, magpatawad at magkaroon ng direksyon sa buhay, pwede sa paraang paseremonya o pasalita. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Jana Addison B. Continedas ng 7 Darwin. Maraming salamat po.